<clears throat> Yun, magandang na, magtatanghali na pala. Magandang tanghali mga kahamog. Lipat muna tayo dito sa kabila kasi may meeting yung isa. Uh, sinarado muna natin doon, no. Yan, dito muna tayo sa ating ano, yung mga manok isda. Yun, paki-share ng ating video at paki-subscribe na rin. Yan, lipat tayo sa kabilang tindahan kasi walang magbabantay. Yung kabila, yung sa gulayan, ano, sarado. Mukhang uulan na naman to, ah, makulimlim ah. Alinsangan pati. Maya maya konti, sasara na tayo. Mag-iihaw ako ng ano, bangos.
Sabay ko to.
Ha?
Bigyan natin ng stick.
Sa'yo yan?
Mm.
Oo, sige. Langgam na tong manok natin ah.
Yun yun, sa langgonisa. Matamis siguro yung ano. Ayaw naman natin natin ipaalis yung langgam.
Hmm. Oh, may itim yan eh.
Ito na ito, hindi na ano.
Yung ipon, no?
Yung aluman,
Ay, tumal ngayon, no? Walang katao-tao, aba. Magkano, binta ko lang doon, ah. Ano lang ah, nasa one four lang yata yun ah. Bagay, kahapon one five lang din sa umaga eh. Yung gabi at saka hapon nung bumanat eh. Kaya nakaabot pa ako ng limang libo eh.
Ah, pwede. Ah, pwede ka makabita ka dito ng gabi ng gabi
<clears throat>
Ano, tawagin mo dyan, baka hindi naman sa bahay. Wala dito eh, sarado ah.
Andiyan yung kanina eh. Diyan oh, madalas yan doon sa kay Tess. Sa may kabilang tindahan. Yun, alas onse na. Dat malapit na rin tayo magligpit para makapagluto tayo ng pananghalian natin. Yun, God bless po sa inyong lahat. Ingat po. Ayan, lumipat po ako ng pwesto muna kasi wala akong bantay dito at saka doon sa kabila, sinara ko muna. Ayan, dito muna tayo sa ating grocery. Ayan, dito. Thank you, thank you.